Ano ba naman to? Ba't may bawas to? Kabibili ko lang nito eh.
Ba't may bawas yan?
Pamalay ko, videographer! May bawas na to.
Ay, binawasan ko nga pala.
Bakit?
Wala lang, trip ko lang. Tinignan ko lang kung malambot.
Ay, wow. Parang saktong-sakto din yan. Napag-uusapan natin ngayon, videographer.
Mm-mm.
Siyempre, mga batang helmet, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para laging updated sa lahat ng mga inay parang sinasawsaw namin videographer.
Mm.
Mm. Balita ko nga pala mga batang helmet.
Mm.
Humarap na si Boy Dila, videographer.
Oo, di ba?
Ng San Juan. Ang bait na itsura. Hindi makapaglabas ng dila niya.
Oo.
Katabi niya yung mayor nila eh. Mm.
Hindi, bait eh. Eh, siyempre, kailangan mabait.
Bait. Mm, di ba?
Behave.
Mm. Magre-react muna tayo sa pangmalakasan na in-upload ni Prof Doc Cielo Magno sa kanyang TikTok account regarding sa PhilHealth. Di ba doon sa live natin kagabi, pinag-uusapan natin yung mga benefits in terms sa healthcare system sa ibang bansa, videographer.
Hmm. Oo.
O, dito naman sa Pilipinas, may tinatawag po tayong PhilHealth. Meron din tayong mga H M O.
Hmm.
Pero, para sa atin, sa kalahatan, sa kabuuan, yung tax natin, may binabayad kasi tayo, di ba, monthly.
Mm.
Para sa PhilHealth na yan. Pero nakakaloka lang talaga, no, videographer.
Mm.
O, ito muna panoorin nyo.
Bakit po ba tayong mga Pilipino linyahan natin yung bawal magkasakit? Kasi sa Pilipinas, kapag nagkasakit ka, napakamahal ng gamot, napakamahal magpa-ospital. At kung arawan ng sahod mo, hindi ka makakapasok sa trabaho, wala kang pangtustos sa pamilya mo. Kaya naman po, napakahalagang magkaroon ng National Health Insurance Program. Ito po yung tinatawag nating PhilHealth ngayon. At para sa atin pong mga manggagawa, buwan-buwan kinakaltasan tayo ng kontribusyon sa PhilHealth. At ang purpose po niyan ay para protektado tayo. Na kapag nagkasakit tayo or nangailangan tayo ng health services, meron tayong uh, institusyon na susuporta para hindi nga tayo nag, uh, nababankrupt sa gastos sa pangkalusugan. Aside po dun sa premium na binabayaran natin buwan-buwan, ang PhilHealth po ay subsidized ng gobyerno para dun sa mga individual na hindi kayang magbayad ng premium. Kasi nga po, uh, universal na siya. So yung mga mahihirap nating kababayan, yung mga persons with disabilities, at yung mga covered ng four P's program ng government, automatically po enrolled sila sa PhilHealth. At uh, yan ay sinasubsidize ng mga tax na binabayaran mula sa tobacco, Mula doon sa sugary beverages, yung mga Coke, yung mga matatamis na kape na binibili natin, nakatax po yan. At uh, alcohol, alcoholic drinks. So yung portion po ng tax na binabayaran natin dyan, automatically pumupunta sa PhilHealth as subsidy. So ngayon po, ito pala yung sitwasyon ng PhilHealth, no? Kahit nakakarampot yung benepisyong nakukuha natin sa kanila, eh may uh, revenue, mas malaki yung kinikita nila, yung kinukolekta nila sa atin, yung subsidy ng gobyerno, kaysa doon sa disbursement, yung binabayaran nila sa ospital. Ngayon, anong mandato ng PhilHealth? Kung ganyan ang sitwasyon, na may net income sila, or may savings sila galing sa atin, dapat po, ina-adjust nyo na yung coverage ng benepisyo na nakukuha namin mga PhilHealth members. Uh, minsan nga po na ospital ang asawa ko, milyon ang naging bill namin sa ospital. Alam niyo po ba kung magkano lang ang na-cover ng PhilHealth? Mga thirty to fifty thousand. So hirap na hirap kaming maghanap ng pondo para bayaran ng ospital. So talagang yung essence ba na may National Health Insurance Program, hindi po natin ramdam yan bilang mga miyembro ng PhilHealth. Kahit buwan-buwan nagbabayad tayo ng tax. Pero ito po, isa pang mas lalong nakakagalit, no? Ang Department of Finance nagkaroon recently ng issuance dahil nakita nila na may excess na pondo ang PhilHealth. Sabi, i-turn over sa Treasury itong savings ng PhilHealth para tustusan itong mga unprogrammed fund ng gobyerno. Kung naalala niyo po yung huling budget, pinag-uusapan po yan kasi ang Kongreso hindi pwedeng palakihin yung national budget. Kung ano yung sinuggest ng executive, yun lang po yung uh, kailangan nilang uh, allocated or galaw-galawin para sa national budget. Pero itong Kongreso nag-insertion four hundred fifty uh, billion unprogrammed fund. At ngayon, para pondohan yung unprogrammed fund na yan, gusto nilang kuhanin itong pera ng PhilHealth para pondohan po yan. So hindi po ba napaka makatarungan po ba yon na nagbabayad tayo ng PhilHealth uh, premium, yung subsidy ng gobyerno na napupunta sa PhilHealth? Ang purpose po niyan, pagandahin yung serbisyo ng PhilHealth para um, gumanda-ganda naman yung uh, coverage ng PhilHealth sa ating mga miyembro ng PhilHealth. Pero instead of ayusin ang PhilHealth, at instead na palawakin yung coverage at scope ng PhilHealth, ay kukuhanin ng pera <laughs> para pondohan itong mga insertion sa national budget natin. Talaga namang sa Pilipinas, bawal magkasakit dahil sa Pilipinas, ginigisa ka sa sarili mong mantika para pondohan itong mga pangungurakot ng gobyerno.
Talagang hindi po makatarungan yan. So utang na loob, huwag niyo pong galawin yung pera ng PhilHealth at pag-igihin po, pakiayos ang uh, health insurance coverage natin para naman po maging genuine yung purpose ng PhilHealth. Uh, nagbabayad po kami ng monthly PhilHealth contribution para meron tayong health insurance, hindi para tustusan yung mga insertion nyo sa national budget natin.
O di ba mga kabatang helmet? Ganun pala yun. Grabe, no? Ikaw, videographer, di ba may mga pa-premium-premium na sila ngayon?
Oo, di ba yan yung mga binabawas sa atin, o binabawas sa sweldo natin, nilalagay sa PhilHealth, kasi yun ang contribution natin.
Mm. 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 Mm.
Para pag nagkasakit, merong madudukot.
May madudukot nga ba talaga?
Meron nga ba?
May maitutulong ba talaga? Mm.
Meron, kapurit.
Kapurit lang talaga. O, ayan mga kabatang helmet. Mismong si Prof Doc Cielo Magno na nakaranas, na na-confine pala yung asawa niya, itong videographer, si attorney.
Mm.
Grabe, no? Magkano lang yung sinolder ng PhilHealth? Eh, halos million yung bill ng hospital.
Oo.
Pero, di ba? Tapos ngayon, ano yan, videographer? May mga nakitang mga funds pa.
Oo, may sobra.
Oo, may sobra.
May savings.
Tapos, saan ilalagay yan? Gagalawin ba yan?
Oo, gagalawin daw.
Saan ilalagay?
Kung saan nila gusto.
Ha? Hindi ba pwedeng yan eh ilaan yan sa taong bayan? I-allocate sa healthcare system ng taong bayan? Para ma- magkaroon man lang ng free check-up?
Kaya nga. Oo.
Free outpatient, ano, mga procedures?
Mm. O, di ba parang, di ba naalala mo, yung confidential funds, di ba may sobrang funds si yung, pre, yung office ng president?
Or consultation? Hmm. Oh.
Tapos, inilipat dun sa office ng vice president.
Oo, transfer. Di ba bawal daw yun?
O bawal yun kasi parang pera yun ng isang opisina tapos basta mo na lang il- ililipat doon sa kabilang opisina.
Mm.
Eh, ano yun eh, pera yun ng isang opisina eh, dapat dun lang.
Na dapat, oo, na-allocate yun doon at ginawang mga proyekto or services para sa taong bayan.
Oo, o kung, oo, oo, at kung hindi man, ano yun, yung parang savings ng opisinang yon nang pwede nilang gamitin sa ibang paraan, pero hindi siya pwedeng ilipat sa iba.
Opisina na yon. Hmm, naku, gayon pala yan. O, ayan mga batang helmet, i-comment down below nyo na dyan kung ano naman masasabi nyo regarding naman sa PhilHealth. Kung nararamdaman ba natin tuwing tayo ay mauospital? O, di ba nung last time na may in-upload tayo about PhilHealth, may na, may nang ano pa dyan sa comment section na kesyo daw, hindi daw natin alam na nagagamit din naman daw sa mga outpatient, ano, videographer.
Mm. Wala ka daw alam.
Oo. Outpatient procedure po yun kung O P O R, kung naoperahan ka sa outpatient, pinauwi ka, hindi ka kinonfine. May ganon.
Mm.
Meron din for radiotherapy. Nagagamit din yan. For chemotherapy, nagagamit din yan.
Pero, gaano kalaking pera?
Ang maibibigay ng PhilHealth.
At saka videographer, hindi naman nagagamit yung PhilHealth doon sa everyday consultation sa mga outpatient or sa mga charity. Once na may procedure lang or pag may na-confine, may na-admit, ganun.
Tsaka kung ganyan halim kung ganyan halimbawa na meron ngang savings, may kinita si PhilHealth.
Kaloka. Hmm.
May kinita, may savings.
Hmm.
O, di, bi- di ba additional pera yon ni PhilHealth na save niya. So, dapat lang ibalik niya sa miyembro yon.
Ibalik sa taong bayan. Ibalik sa atin na nagbabayad ng monthly contribution.
Oo. Oo.
O, di ba?
Di ba dapat ganun?
In a form of service.
Oo, ibalik mo kung saan nanggaling yung pera.
Oo.
Kung sin kung sino yung nagbigay ng pera, ibalik mo doon.
Hindi ko saan saan ilalagay. Kaya nga, di ba?
Hindi yung kung kani-kanino mo binibigay.
Kaya nga, o, oh, ayan mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet in the book niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloka, mahal-mahal kaya ng premium ng PhilHealth.
O tapos, ganun lang ang ibibigay nila?
Kaya nga, pag na-admit or na-confine, ganito lang sinushoulder nila. Wala pa sa kalahati.
Pahirapan pa yun.
Pahirap pa lang pagpaprocess.
Oo, di ba?
Ay, naku, PhilHealth.